Hi guys, ayan. Daghan mi kuha kuan guys, daghan na mi kuha nga isda, isda ni siya tanan. So, naa pa tay mga isda diri nga isuluray. Siguro puno na siguro ni. So, naa tay mga gurami. Ay! Pantat ang pantat. Oh my goodness. Uy, di hadlok na guys kay naay kuan. Naa siya tunok hala. Makabuhi dako dako ra ba yatay.
Mansa ka ma?
Kabuhi ang kuan. Naay. Tapos halwan.
Sa iyang?
Daghan oh. Naa po siya janitor pero di siya maapil. Ay, oh my goodness. Hmm. Hmm. Eh. Mm. Eh. Eh. Ah. Yeah. Thank you.